Maulan pero walang tapalodo? No problem.
Uy, uy, sana all!
<laughs> Alright. Mapanakit na naman mga tol. Aba, ano yan? <laughs> Oof. Damn. Oh, bro. Gustong gusto ka niya. Kung ako sa'yo, wag mo nang palampasin pa. <laughs>
Sana all.
Protective lang naman yung boyfriend mo, kaya wag mong sisihin na bina- parang binabatukan ka, ganon. Swerte mo ate, ganyan ang boyfriend mo. <laughs> Hmm. <laughs> Yung pala yung sikreto ng ano, matagal na relasyon, no? <laughs> Kailangan mong asarin. <laughs>
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo. Kupal!
Andito lang siya sa loob ng bahay, walang masyadong kaibigan dahil laging shy. Shy type. Try mong pumunta dito ate, hindi ka magiging mahiyain. <laughs>
Maniwala ka.
Ba't di ako maniniwala sa forever?
Maniwala, maniwala ka na pag niharap ka na sa altar.
Wow!
Yun. Tama.
Yan. Mga mga dyan, pling-pling lang yan.
Ay! Paano ko malalaman na siya na yung ihaharap ako sa altar?
Magyaya ka na. Tanga ka pala eh.
<laughs> Tanga ka pala eh. <laughs> Siyempre pag nag-propose na ako naman ate, nako po.
Ang sarap buhin.
Kung sakali na mamis mo ko, pwede bang pakis? Kissing ko yung uso mo eh, pag matagal ka pang kumis. Matapang, maangas, gwapo lang ako. Pero naapektuhan din ako ng lambing. Isang kiss lang oh. Makaramdam ka naman. Stone ka ba? Kiss na. Mwah. Kalami ba? Eh, stupid.
Ang kulit talaga, no? <laughs> Pero real talk yun, isang kiss lang naman ang kailangan eh.
Ibay mo naman.
Ah.
Ay!
<laughs> Ang cute na no. <laughs> Pinanggigilan. <laughs> Kaya suking-suki ka sa reaction ko ate. <laughs> Cute kasi. <laughs>
Nice.
Babe, four years na tayo. Hindi ka pa nagluloko. Okay ka lang? Ha? Hindi ba talaga? Patingin na lang ng cellphone mo. Patingin na lang. Hindi ka natataranta? Bakit hindi ka natataranta? Mag-check na ako ng messenger. Sa Instagram na lang. For sure may mga fina-follow ko ang mga babae. I love God. God is with you. Sige na, babe. Alis na ako ha. May work pa kasi ako bukas maaga. Bakit ka nagsasapatos? Bakit ka may helmet? Hatid mo ako? Parang tanga.
Boring ate yung relasyon ni ate kaya naghahanap ng away. <laughs> Isa kasi sa nagpapatibay sa isang relasyon yung awayan. <laughs> Wala eh, hindi kumpleto ang isang relasyon kung walang away.
Galing mo.
Sapak-sapak nga. Kahit anong piliin yan, pipiliin ko pa rin siya. Wala ka magawa sa buhay kapag ang taong gusto mo, hindi ikaw ang gusto.
<laughs> Ilonggo accent.
Sabi ko sa alaga ko na baka, huwag ka makulit dyan ha, baka bukas ulamin ka ni Papa.
<laughs> Ang kulit talaga yung mga Ilonggo accent ha. <laughs> Pero nakakaingit yung dalawa.
Sana.
Nainggit. Ay, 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 ay. <laughs> Sa sobrang inggit, hinalikan na rin yung tropa. <laughs>
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, mamili ka! Makasama siya.
Yung pala yun. <laughs> Yung pala yung gustong piliin, no? <laughs> Yung makasama siya.
Ang sarap ng buhay nito.
Hugasan mo daw mga plato doon. Ang dami.
Oh, sino nagsabi?
Si Tita Rean.
Ba't, ba't ako utusan niya? Para saan pa itong mga tato ko? Tapos, sayang ang tato? Sayang lang to. Grabe naman yan. Gawain niya yan eh. Kaya,
Mm, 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 mm. Ano, ano, ha? Hugasan mo, ha? Gusto pala mo kayo mga tattoo mo, ha?
Saan yung mga hugasan?
<laughs> Wala ka pala eh. Wala pala yung tattoo mo eh. <laughs> Isang tadyak ka lang pala eh.
Mukhang nakachamba ka.
Pwede pa ka-delete yung binondo dates nyo. Tang ina, naiinggit na ako. Gusto ko rin, putang ina.
Gusto mo ba ate? Pumunta ka mag-isa.
Gago!
Eh, may barya ka ba dyan?
Wait lang.
Mama, look!
Wait! Hmm.
Palit tayo.
Ay. <laughs> Hindi tayo tatanggi dyan. Hindi tayo tatanggi.
<laughs> Swerte naman ni ate. <laughs> Kahit sino hindi tatanggi doon. <laughs>
Uy, uy, sana all.
You know, puro ganda, walang pera.
Yun lang. <laughs> Aanin mo ang kagandahan o kagwapuhan kung wala kang pera.
Aray ko!
<laughs> May raketa pa sa bag. Oh. <laughs> Yung nagkaayaan kayo magtropang kumain sa labas, kaso nga alam, <laughs> kung sino pa yung nag-aya, siya pa yung nakapambahay. <laughs>
Stupid.
I want you to know.
Gak apa-apa, Kak. Beneran gak apa-apa? Oh ya udah, makasih ya, Kak. Tolong ya, Kak.
Indonesia na ata to, sa pagkakaalam ko. Ah. <laughs>
Naging sarado pandinig at isip ko sa mga tao.
Ate, kilig na kilig si ate, oh.
Ka ay hindi na Lilibutin natin ang buong mundo.
Parang feeling niya nasa Korean drama siya eh. <laughs> Sana all.
Ay, ang ganda. Sabi ko nga, baby. Ay, ang ganda.
<laughs> Feel na feel pa ni ate. <laughs> Buti hindi nagsiselo sa kotse, no? <laughs>
Sana all.
Simula nung pinagpapalitan mo ng ano yan, wala na, hindi mo na kumatin, hindi ka na makapag-angkas dyan. Tsaka yung tapalodo mo sa likod. An- ano nang ano yung buhangin sa likod ko eh, talsik ng talsik. Ginawa mo tapalodo yung likod ko. Ganon. Ba't kasi butas yan? Tinuman ano?
Ba't kasi alang tapaludo? <laughs> Pero madiskarte. <laughs> Kinahon yung jowa.
Ang galing! Ang galing!
Ano pinakuha mo, ma?
Mang malunggay! Sabi ko kumuha ng malunggay. Sanga! Malunggay ah.
Ang kulit.
Tutulan natin pati yung tangkay.
Tama naman yung bata ah. Sabi mo malunggay. <laughs> Kasama nga lang yung tangkay. <laughs> Linawin mo kasi, Nay.
Baliw.
<laughs> Ininggit.
不是，这这这我也行，我觉得我可以，我真可以，我真的可以。
Buti pa yung tomboy naka-score. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Huh? Ayaw. Ayaw ng pera. Uy. Ayan. <laughs> Ganun lang pala kasimple, ano? <laughs> Sana all may sugar mommy.
Yeah, boy.
Yeah, it's crazy how I fell in love the moment we met. You made
Baby, gutom ako.
Follow the beat in my chest. I didn't know that.
Ikaw naman, pupunta ka agad.
Spot. Said I've been waiting long for someone like you. seven point seven.
Paggagastusan mo lang yung babae.
Like, it's very rare for me to speak about what I'm feeling, but when I'm with you, baby, it's like
Piste. Sana habulin ng aso yung jowa mo.
Huwag kayo iiyak.
Simpleng buhay, basta nagmamahalan. Pero syempre, huwag kang pumayag na hanggang dyan ka lang, di ba? Wala na. <laughs> Oo. <laughs> Wala na, kinilig na ang bakla. <laughs> Nilandi ka pa naman ng crush mo, syempre kikiligin ka kahit bading ka. <laughs> Baka mapanood niya to, mura-murahin ako. <laughs> Hindi, biro lang yung biro lang.
Galing ko. Ay!
Diba? Diyan nagsisimula yan. Bigyan mo ng pagkain. Para makuha mo yung number ni ate, diba? Para maging kayo. <laughs> Pinagtripan mo lang pala. <laughs> Ang masaklap doon, walang pambayad si ate. <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Gustong gusto naman ng tropa, oh. Ang dami-dami nyo dyan, band-aid lang ilalagay nyo.
Sana all pogi yan.
Uy! Damn, bro! Buti pa si Bonsai naka-score. <laughs>
Sana all.
Parang babae kiligin na. <laughs> Parang siya yun na yung nag-I do. <laughs>
Mo. Eh, nagaganda ka ba sa lashes niya?
Baka siyang nanay.
Ano?
Baka siyang nanay.
Hindi mo ka daw nanay.
Baka inggitera ka lang. Talaga ba? Yes, naiingit ka lang sa akin. Kahit wala akong ganyan, maganda ako.
Ay, perfect.
Uy!
Patingin ng lashes mo, be. Oh, oh.
Oh!
Sino naglagay niyan?
Si ate.
Opo. <laughs> At yung ate mo meron ding lashes.
Pak!
Parehas kami.
Oh, maganda. Opo. Ano masasabi mo?
Lagi ba kami?
Okay lang?
Okay lang. Ganda naman ako.
Ah!
Pak!
Oh.
Palaban!
Ganda pa yung outfit.
Opo.
Oo, maganda daw yung outfit niya sa'yo.
Oh.
Sorry ka, oh.
Okay lang, basta may kilay.
Oh.
<laughs> Kilay.
Siyempre, may kilay din ako, tsaka may pilik mata.
Oh. Ah, sige, bili na kayo ng ano, saging.
Eh, oh, kung gusto niyo, bumili na kayo dyan.
Ah.
Wow, nagbebenta sila, no? Masipag lang. Samantalang yung iba dyan, nakahilata maghapon. <laughs> Pero nagkamali din ako sa isang clip ha, sa kilay tsaka pilikmata. <laughs> Nag-viral. Ganun talaga siguro pag nag-viral, ano, kailangan magkamali ka.
Paano masabi?
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. Eto nga pala ang mga team sana all natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?